Ayan, good morning. Ito po yung araw na una nating gagamitin tong lithium na battery, no? So, observation ko, umalis ako ng 83 volts. Yan yung pinaka full charge niya kagabi. Yan ang inano ko, sinet ko para alam ko kung gaano kalakas siya kumakain, no? Although, yan, ngayon nakikita nyo, naka 8 kilometers na ako. Nasa 80 volts. O, 80 volts na siya. Pero pagka pinipiga ko yan, nagsi 77. So, mga observation ko, sobrang laki ng ginaang niya. Ang laki.
Wow!
Parang pagka galing ka sa lead acid, pagka nag-center stand ka, parang pag center stand mo, parang lilipad sa <laughs> kabila eh. Ganun kagaang. Tapos, yung power niya, consistent siya dahil nga yung lithium power na siya. Hindi yung unti-unti gumagapang. Ayan, titignan natin to hanggang 26 kilometers kung gaano mababawas sa battery at yung ano niya, kunat niya. Ang tawag nila kunat eh. Kung makunat pa, kung malayo-layo pa mararating mo, ingay, noise pollution, di ba? Eh kung naka e-bike tayo, ang tahimik lang. Yeah, so yung controller natin yun pa rin, kaya may delay pa rin siya. So pagka napalitan ng controller sa mas maganda. Hindi ko lang alam kung mas magiging matipid siya sa battery dahil nabibigay niya na kagad yung power. Dahil ito gumagapang pa eh. Ayan. Mamaya titingnan natin yung ano, yung full potential niya pag medyo maluwag-luwag na. Marunong pala mag-signal talaga talaga naman. <laughs> Ayan. So nag number 2 ako dahil ano naman, moving naman tayo o rolling tayo. Ayan, mabilis niya pong nakukuha yung 40. So kung dati nagpo 41 yan sa number 2, tingnan natin, overtake tayo. Ayan, 41, 42,
Wow.
42. So tingnan natin, yan yung pantay na kalsada, 42. Ayan, palabas na tayo ng Mindanao Avenue.
Oh, sorry po sa magulong music ni Kuya. Maingay. Ayan. Nag-one po ulit ako kasi mabagal tayo. Ayan, ingat po kayo sa ganito. Ayan. Pagka preno nyo po dyan biglaan, eh, pwede kayong dumulas dyan kahit ano pang mamahaling gulong ninyo.
Yummy!
Eh, nang number 1 po niya nagta 32, 33. So, let's see. Mamaya makita rin po natin yung temperature ng battery. Tingnan natin. One tayo ulit. Ayan. Ayan, so kung mapapansin nyo, mas maliksi nga siya ngayon kasi ang gaang eh. Laki ng ginaang niya eh. Bali same, dahil ba yun pa rin ang ano natin, ang controller natin, same speed pa rin siya actually. Kaya lang po siya umaabot ng ganun dahil hindi po hirap yung ano, andar dahil magaang. So walang nabago sa speed. Yun po talaga yung speed niyan kung magaang po yung ano, nakasakay. Ayan, so putulin ko muna, mamaya po ulit. Ayan, so dito po tayo sa Congressional. Ayan, nagpi 53, 53, 54. Ayan. Ayan, pababa po kasi yun eh, pero nasa 53 po yung ano pa rin. Tingnan natin dito sa Tandang Sora. Dito tayo dumaan. Para marami magkaalaman.
Ayan, nagpi-53, 54, ayan, ganun po siya. So naka-limiter pa rin po kasi yung controller natin, kaya ganun po. So sa number 2, tingnan niyo po, 42. Konting-konti lang po nadagdag. Magaang lang po talaga siya, kaya po siya tumuli ng konti. Baka may magtanong bakit ka nasa gitna. Oh. Overtake nga po ako eh, oh. <laughs> Tumatawid, e-bike, e-trike, e-trike. Ayan, paahon po to, paahon. Ayan, 46. 75 na po yung voltahe kapag ka nakapiga dahil naka number 3 tayo. Pero 77 po bumabalik. 13 kilometers na po, 13 kilometers. Up. Pagka meron pong mga pedestrians, medyo mag slow down tayo. Okay. O dito po, last na po to. Mamaya po ulit. <laughs> So, tatanungin nyo ako kung okay ba ang mag-lithium. Siguro okay siya kasi magaang. Pangalawa, eh, consistent yung power. Pangatlo, eh, hindi na po kayo basta magpupuyat na kailangan nyo pa magpahinga para mag-charge. So yung lithium na to, may sarili siyang cut-off dun mismo sa battery. So pagka nag-cut off yon, napuno yon, magka-cut na yon, pati yung charger natin, hindi siya papasok kasi magka-cut din siya dahil wala siyang tatanggaping kuryente. So safe naman siya.
Yes!
So sa pagkakabalot naman ng battery, kailangan lang din siguro nakabalot talaga siya na hindi siya masusugatan para maiwasan yung pagkagasgas ng battery mismo. Para maiwasan yung ano, pagka nagkikiskisan kasi yun, doon nagkakaroon ng problema eh. Ayan o, 54, 55. 55. 14 kilometers po, nasa 75 volts yung ating panel.
Kaya paahon na po ito. Palabas po tayo ng Commonwealth. So dito po muna, mahaba na po yung video. Maraming salamat po.